Ayun si Amadi. Ang dami na nila. Kanina, konti pa lang sila. Ngayon, marami na sila. Ay, pinaglaruan na ang tubig. <laughs> Nilalaro ang tubig. Si Ahmad, si Ahmad. Ahmad, Ahmad, Ahmad. Saan si Amadi? Andun. Kanya na yan. Ayun, yan. Go, Amadi. Go, Amadi, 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 Amadi. Oh.
Sabi ko, nagagaya ng puwet, amuyin niya. Oh,
Ah, ngayon. <laughs> Ay, hindi pa kasi niya, ano eh.
Binigay ko yung pamalo.
<laughs> Si Dokot. Amadi na. Amadi time. Go, Amadi. <laughs> Dokot, dokot si Dokot. <laughs> Ah, hindi niya dinukot. Ayun, naghihintay yan, naghihintay. Ah. Magkasunod pala sila dalawa. Ala, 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 ala. <laughs> Iwan ko sa iyo, Hamad. Oh. Ala, ayusin naman. Nakakatamad mag-practice. Ah. Wala na, naglakad na. <laughs> Go, go, Hamadi. Go, go, Hamadi. Go, go, Hamadi. Hamad.
Okay, stop. Yellow team outside. Yellow come, yellow come.
Another team.
Yellow, yellow break. Last one, circle.
Oh, second batch. Asan na sila? Nandun. Ah, sa gilid na naman sila. Ang daming maliit doon. Nandun ang mga malalaki.
Nag-iisang babae sa mundo. <laughs> Absent ng isa. Oh, hindi na shoot. Nasa labas dumaan. Si Hamad. Ala, si Hamad. <laughs> Hindi na, no. Out. Saan ba ang ano ni Hamad? Doon. Ang goal niya.
Stop, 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 please, please, please.
Sus, ang sakit nun. Oh, time yellow. O, di ba si Hamad walang tigil? <laughs> Diyan pa rin ng orange.
اتحرك صح من الكورة.
<laughs> Out si Hamad.
اصحى يا عمر شوية يا عمر. ديما بره ما تلعبش. رامي تلامس. Stop, please. مراد هنا عمل إيه؟ مراد عمل إيه؟
Oh, dali, dali, dali. Sipa, sipa. <laughs> Sipa nga naman. Sipa, ila. <laughs> Oh, ala, ala. Ang galing din ng ano, <laughs> goalkeeper. Hindi nakapasok. Ala, sino yon? <laughs> Patay ang bata. <laughs> Eh, Hamado. <laughs> Sa laag ka. <laughs> Na-caught on cam siya. Ala, ala. O, yan na lang. <laughs> Ah, hugasan mo yan ng maayos, Ate Amy. Sabihin mo, kuskusin mo ng ano, yung panghilod. O, tignan mo, makati yan. <laughs> Makati ang puwet niya.
Kahit naglalaro, oo, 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 oo.
Ah, tingnan mo. Dinudukot niya tapos sinisimot.
Oo, tapos aaminin niya.
Ah.
Hindi talaga siya. Oo, oo, oo.
Hindi, ano lang talaga siguro yan, yung makati ba?
Wala ba? Pero walang butol-butol sa puwet.
Ay, hindi ko maintindihan ang malaki na siya, siya na ang naghuhugas. Sadyang ano yan.
Nasaan na, nasaan na? Ah, ayan, ayan. Tingnan natin, tingnan natin. <laughs>
Kanina nga yung nakaayos ng tiga ko. Gayon nga. Inis.
Nasaan na si Ahmad? Ayun, ayun. Shoot, shoot, Ahmad. Ah, nasa, bantay siya dyan. Fighter. Ayan.
Sa Miyerkules, sa kabilang ano tayo.
Doon na naman sa kabila? Ah, doon?
Sa kabilang
Eh, dito pa rin. Ah.
Huwag mo sa kabila, sa ewan ko kung
Kabilang box.
Ah. Pasok na sila. Asan si Amadi? <laughs> Ang dami pala nila, oh.
Tipid sa ano ay dami dito sa itapat kita sa bumili.
Asan si Amadi?
Bakit nga ano? Hindi sila kabilang blue and orange.
Ah, orange na si Amadi.
Tsura ng alaga mo ay.
Oh, ano, Ahmad? <laughs> Yan si Madi. 2, 4, 6, tama. 7. 2, 4, 6.
Nilulunod na naman yung t-shirt niya.
Oh, 7. 8. 7. O, dito nga si Amadi. Nalilito si Amadi kung saan, anong team siya.
Ay, ano kaya? Nagpapatuloy na kaya si ano.
Go, go. Eh, naku, malaki yan, Hamadi. <laughs> Mabalian ka. Ala, takbo, takbo na hanggang takbo lang. Ah.
مراد
Bakit ito malaki nandito siya? Yan yun?
Yung saan ay wala bang ano.
Hindi siya katindan. Oh, shot. Score. Score yon. Ayan sa Made.
Isa lang pala ang net nila. Sus, bakla. Oh, ha, muntik.
Uspit mama, grabe.
<laughs> Op, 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 op. Takot siya ma. Ay, na-shot? Sa labas. Sa labas. Raining outside. Madi, takbo. Run, Billy Boy. Run, Billy Boy. <laughs> Patakbo to. Okay, go, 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 go. Yala, yala, Madi. Aray. <laughs> Pagmamukha.
May napulot akong pusa. Sino ako?
Kwarto.
Sa labas.
Kwarto. Oh.
Iyak na iyak na kakaawa. Liit, liit. Itim na itim.
Ah, yung kuting pa. Kasi mo din lang ay ko.
Gatas, igatas. Wala siya, Madi.
Ayun o.
Ah.
Itim na itim oh.
Oo. Maganda yung lumaki mabait. Kulang sa
Ayan o, inaamoy ng anak ko.
Ano yung isa?
1 taon, isang taon mahigit na to. Ragdoll.
Ah, yung isa. Pusa nila yan.
Ayan o. Akin yan!
Sa iyo din.
Kaya nga sabi niyo kanya, kung putang ina mo, nag-ampo ka pa ng isa.
No.
Ay, ano napakain niyo dyan? Binibili.
Binibili ako. Pulot ka na naman ng pulot diyan.
Hindi, wag kang mag-ano kasi kailangan ng pusa. May ano yan. Oh. Alas 8 na ba? O, alas 8 na pala.
Ang dalawang batang bigyan tig 10. Si Hamad.
Which one? Eh.
Over there.
Oh, yeah. This is for the hair. Tara. Uuwi na tayo. Tapos, mga buang oh, mga buang oh. Here, tambalos-los.
Yeah.
You come to your house? Hamadi come to your Hamad house?
No, he wants to come.
No. Not allowed.
<laughs>
Uwi na. Tapos na.
Forgot to give the money. So next time you need to pay 80 dirhams.
Yeah.
Next time you pay 80.
Also you. Sa?
Oh yeah.
Ate Ime. Nasaan ang maniho? <laughs> Nasa likod? Ah. Eh, wait.
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand, I learned it firsthand with you. Thought it would last forever. Oh, you should have loved me better. Should have loved me better. 'Cause we might still be together before we split up. Always believed we would never.